Sarap ng hipon ano, kalalaki.
Nga po. May partner pa pong sili. Ano ba? Yan. Wala.
Ayun, kadarating na ng mga pamangkin ko. Natikitan pa.
Huli.
Dapat nung kahapon pa kayo kuwan eh. Sumunod eh, para nakasulit eh.
Eh, di nyo, di nyo po nasabi ay.
Sa siyete tayo uwi.
Di nyo po nasabi kaagad.
Kasi, mahal din yung ticket ah.
three hundred po to. Pero maayos po.
Hmm.
Maayos po. Sabi ah. Kilala po kami sa ano.
Ay, sa palayan.
Opo.
Ay, doon mismo. Ay, school eh. Ay, ang iba talaga pumipili.
Sir Chip, sabihin ko ulit pangalan mo yun.
Yun
Sir Chip, Lagimba.
Ang bait naman yun, kahit di kami.
ah. Pero ba ito man yun? Si Valentin. Pero dapat mag-helmet talaga kayo. Wala di pala ba sila ng helmet?
Madumi pa. Eh, pag nilaban po,
Puta, sarap. Kuha ko sabaw. Eh.
umuulan-ulan po raw. Hindi po ma...
Gusto niyo yung lagay ng sabaw? Para makahigop kayo?
Sige, okay na po ito.
Hinuli namin yan. Yung hipon eh.
Saan niyo po na ulit?
Doon sa, sa ilog, sapa, daming hipon. Kaso ano, mahirap manghuli. Bukas ulit tayo bukas.
Malapit na pag-uwi ano po.
Ha?
Malapit na.
Bakit kaya ba yung takot walang hukon?
Pwede ko yung mga hipon.
Sili yan.
Ha?
Sili.
Wala na ito.
Ba, ano?
Dalawa.
Sili. Sobra mo na.
Tigilan ko mga sili.
Ayan na, kumain ka na ng sili.
Hindi, tama na muna ba yun?
Ano? Kapit mo.
Yung pangalan sa meron ba?
Dami ng pang-uwi.
Sige, kumain na kayo, kumain.
Hipon na ito.
Ay, sakto yan. Sakto, yung ko na sa kuwan.
Ito kami ulo eh.
Puta, bibili mo sa akin, kuya. Bibili mo.
Hindi nga lahat ng ano. Na.
Kala- kalalaki na ko na eh. Ang hipon na tinatawag ni Rally ulo.
Ako.
Hmm? Ano yung laman? Lagi tayo mamaya. Matake na ba kayo?
Ako, di na po ako muna. Wala. Inom na naman tayo, kagigising lang natin sana.
Baka eighteen na ba kayo mahigit?
Oo po.
Opo.
Bukol po.
Asa na?
Sino sa quinse pa lang ah.
Ito, na.
Dito ko na ba nas?
Dito, ito po.
Oo. Ba't ano, konti-konti, huwag naman sagad.
Kacho!
Sino? Ito.
Si Pacho. Ayaw eh.
Si Tyson saka si...
Ito talaga na kami.
Baka hindi na siguro sa mga ito. Kasi uwi na rin tayo.
Tama.
Oh, sarap na mas din mas.
Gagatin mo kasi.
Boss, maubos din yun.
May bagong doon ah, baka gusto niyo ng bagong. Yung sinatapon ko doon. Sayang. Anong kilo niyan? <laughs> Anong kilo?
Ayaw nyo kung hindi po nakukuha. Ah, na.
Putik na, naparami kanin ko ah.
Marami tayo. Bukas magsasaing yata sa kaldero. <laughs>
May kasi rice cooker?
Okay lang.
Tatlong gatang yan eh.
Hmm.
Tatlong gatang. Buti yung tatlo ang nila.
Ilang araw pa yung target dito?
Hanggang alas nuwebe.
Hindi, ilang araw na po kayo?
Ito ngayon. Ay. Pangalawa.
Kakapal pa dito.
Ha?
Ganito lang kakapal.
Hmm. Hindi, nung isang araw pa. Quatro. Hindi kami ng tanghali. Kasi maglinig dito sa susunod kasi malayo din, mahirap din. Meron na daan sa palayan. Kala ko tawag ko paliliit yung ito. Ito. Ay, isda. Kala ko isda. Hindi na ako kakain ito. Ang bawang sa kalo.
Ilang yan, may C R naman.
Hmm.
Ano ba nangyari sa inyo?
Nagbibili ako.
Masarap pala itong isda na ito, malasa.
Oo, dorado. Nabi, nabili din ako sa, sa Dubai. Hmm.
Ano ba tinatapay kalat?
Eh, mamaya na, pagkatapos, baka di makapag-asawa si Erwin. Pahinga muna kayo.
Harap sa harap. Solid.
Kagabi, meron dyan sound system dyan eh, kalakas. Sa ano niyo po, nasa live niyo po. Hmm.
Yan, nakalagay.
Ah, sarap. Mga pang ano rin. Ay. Malalaki di hipon, ano ba yun? Hmm. Ano, patay mo nga yun.
Bye na guys.